Yan po, tayo po ay nakakuha na po ng bulaklak. Ang laki. May 3 kilo po ata ito. Ito po pala yung huli po ni Tito Deo. Ayan po, nandito po kami sa simbahan. Tayo po ngayon ay magtitirik po ng kandila. Haba pa ng pila. Mahaba ang pila. Sobrang dami po ng ano, titirik ng kandila. Mahaba ang pila. Sila Tito Ninyo po ay nagpaiwan na po dun sa labas. Kami po ni Tita Ago ay tirik lang po ng kandila. Sobrang sikip po kasi dito sa loob. Ayan po, tayo po ay nakapagtirik na po ng kandila. Ayan po, kami po ay pupunta ng plaza. Tayo palang isda.
Lobo.
Tamulan! Mamaya!
At po, naabutan po natin yung libot.
Ayan po, medyo lumalakas na po yung ulan. Kaya po kami sumilong muna. Akala ko ba bilisan pa yan? Ang dami na nagkumukuha. Ito po yung patron po ng aming barangay. Ayan po, andyan na po si Father. At mabeblesa na po yung ating patron. Kukuha po tayo ng bulaklak. Tayan po, ay nakakuha na po ng bulaklak. Oh, ang ganda ng sayo. Binantayan mo talaga ha. <laughs> Hindi maila.
Ayan po, nakakuha na rin si Tita Ago. Maganda. Nakakuha din po ako dun sa isang patron. Kaya po si Tito ninyo nakakuha din. Saan patron to? Ang ganda nito nga, parang bulak plastic siya. Tusok to, andyan. Tusok mo siya na. Ayan po, nandito na po kami sa plaza. Ano kayang palabas ngayon?
Sasalita daw dyan lahat ng mga ano, yung mga vlogger.
Marami pa pong tao dito po sa plaza. Ay, yung ano, yung pag parang zero nilagay. At ayan po, ito po yung nakuha namin bulaklak kagabi. Ang ganda. Akala ko po kagabi ay kasi nasa bubong po ito ng tricycle. Doon po nailagay. Hawak-hawak po ni Tito Deo. Akala ko ay nasira. Eh, kagabi medyo lanta na po ito. Tapos nilagay ko po sa isang ano, base. Ayan po't gumanda. Ito naman po ay hindi pa nabukadkad.
Hi po.
Ito po ilalagay po natin sa altar.
No?
Dito po pala si Ken Ken ay kumakain na. Ang ulam mo, Ken?
Egg, ang sarap, no?
Sarap po.
Opo. Sasasarapan ako eh.
Favorite po ni Ken Ken ang egg.
Egg. Malapit na dumating sila James.
Opo.
Kain po tayo.
Ulam po ni Ken ay egg.
Egg.
Wow. Favorite po talaga ni Ken yung egg.
Sarap. Di ba pag nagkakamali, mauubos?
Opo.
Ang bango pa ng bulaklak niya. Ito daw po ay sabi ni Tita Ago ay bubuka pa daw po ito.
Kailangan mabunga yan. Kailangan mabunga, no?
Opo.
Yung maliliit nga, yung bunga. Yung maliit, bunga. Tingnan mo yung maliliit.
Hala, tito ninyo po pala ngayon ay lumaot uli.
At may baon po si Papa.
Ha?
At may baon po si Papa.
Anong baon ni Papa?
Di ko ano.
<laughs>
Ay bulaklak po ay mabango.
Ha?
Ay bulaklak po ay mabango.
Mabango ba ang bulaklak?
Opo. Yung islaki. Sira, no? Pero bawal pa ako magano maligo sa dagat. Ma, sabi ni may sasabihin na kasi sa'yo, ma.
Ano yun?
Sabi ng ninang ko eh, ano, papagamot daw ang ano, ang ice cream.
Yung? Hmm? Ah, siguro pagka nagpabunot ka ng ngipin, pwede yun.
Sabi niya. Opo.
Pampahilom ng sugat.
Ha?
Pag nagpabunot ka ng ngipin, pag may bulok kang ngipin, pwede ka kumain ka agad ng ice cream. Ganun yun.
Ah? May bulok ko?
Hindi ka pa pwedeng bunutan. Sa unahan lang naman yung bulok mo eh.
Masakit yun, di ba?
Opo.
Ako nga nasasakitan.
Nasasakitan ka?
Opo.
Eh, hindi ka pa naman nagpapabunot.
Di ba pag malaki na hindi nasasakitan, bata pa ako eh, maliit pa ako, bawal pa ako magpabunot.
Opo. Opo. Pagdating po namin dito sa tabing dagat ay nandito na po si Tito Ninyo. Na Tito Ninyo po ay nangawil lang. Bali, nag-extra lang po siya dito sa bangka po ni Ating Nini. Pero siyang nahuli na liaw-liaw.
Liaw-liaw.
Ang laki! May 3 kilo po ata ito.
Yan kay ano yan, kay Peng yan, tsaka kay
Nakilo na po yung kanyang isda. Mga kaunti lang po yung mga nahuli.
Pangulam.
Mga isda lang nahuli nila. Wala silang pusit.
Wala pa, di pa siya umabot. O, malaki yan.
Ayan po pala kay Tito Deo. Ang dami. Isda.
Hatiin mo na yun, asinan mo na kahit mamaya na prituhin.
Isang size ah.
Hatiin mo, ganyanin mo sa gitna.
Ito po pala yung huli po ni Tito Deo. Tsaka may kaunti din po siyang pusit. Walang pusit.
Sila lumitaw.
Karga mo na dyan.
Hindi lumitaw.
Karga mo na pusit.
Ipakika ko talaga rin. Thank you.
Yung pa palang liaw-liaw ay hatiin na lang po namin ni Tita Nini. Bawi na lang sa susunod.
Tapos kita mo doon. Bago ba po?
Ayan po, hiniwa-hiwa na po itong isda. Paghahatian na lang po namin.